Nakilala ang Pilipinas sa ating magagandang mga beach, mga luntiang isla, at syempre dahil kay Manny Pacquiao. Ngunit alam nyo ba na madaming mga bagay na sa Pilipinas lang makikita at nangyari? Ating alamin ang mga kakaibang bagay na sa Pilipinas lamang matatagpuan. Pero bago ang lahat ay magandang araw mga katutoy at welcome po sa ating channel. At kung bago ka lang dito ay mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa ating susunod na mga video. Maraming salamat po. Napakaganda ng mga larawan ng isla ng Camiguin na makikita mo online na parang sa mga travel magazine. Pangalawa ito sa Batanes na may nakamaliit na probinsya ng Pilipinas. Kilala din ito sa kanilang matamis na lanzones na kung saan ay mayroon silang itinatanghal na Lanzones Festival tuwing ikatlong linggo ng buwan ng Oktubre. Dito din makikita ang Mount Hibok-Hibok na idineklara naman ng lahat ng bansa ng Timog Silangang Asya bilang isang ASEAN Heritage Park. Pero sa kabila ng ganda nito ay may itinatago pala itong lihim. Alam niyo ba na mas madaming bulkan kaysa mga bayan ang matatagpuan sa isla na ito? Tinaguriang The Island Born of Fire, ang isla ng Camiguin ay mayroong pitong bulkan na matatagpuan dito. Ito ang Mount Hibok-Hibok, Mount Mambajao, Mount Guinsiliban, Mount Timpoong, Mount Vulcan, Mount Uhay, at ang Mount Tres Marias. Samantalang mayroon namang limang munisipalidad sa probinsya na ito. Ito ang mga bayan ng Catarman, Guinsiliban, Mahinog, Sagay, at ang pinakamalaking munisipalidad at kapitolyo ng isla ng Camiguin, ang bayan ng Mambajao. Mabuti na lamang at noong mga nineteen fifties pa nagkaroon ng huling pagsabog sa mga bulkan nito. Sa isla ng Palawan makikita ang pinakamahabang ilog sa buong mundo na makikita sa ilalim ng lupa. Sumusukat ito ng mahigit eight point two na kilometro ang haba at makikita ito sa Puerto Princesa Subterranean River National Park na naitala bilang isang UNESCO World Heritage Site noong taong nineteen ninety-nine at ibinoto din ito na isa sa New Seven Wonders of Nature noong two thousand twelve. Ang Pilipinas ay may mahigit sa walumpu't anim na porsyento ng mga Kristiyano na kabilang sa Simbahang Katoliko. Kung kaya naman ay hindi pinapayagan ang same-sex marriage ng ating gobyerno. Ngunit alam mo ba na may dokumentado ng same-sex marriage sa Pilipinas? Nangyari ito noong February four, two thousand five sa Compostela Valley sa isla ng Mindanao.
Ikinasal ang parehong miyembro ng New People's Army na sina Ka Andres at Ka Jose sa gitna ng pagkanta ng isang choir ng mga love songs at mga kantang rebolusyonario. Saksi ang kanilang mga kasama sa kilusan at ilang malalapit na kaibigan. Tulad ng ordinaryong mga kasal na ginagawa ng N P A, ay may hawak na bala ang isa nilang kamay habang hawak naman ng kabila ang kamay ng isa't isa na sumisimbolo sa kanilang pakikiisa sa laban ng mga rebeldeng komunista. Iba't ibang mga relihiyon ang matatagpuan sa mga bansa sa Asya, tulad ng Taoism, Hinduism, Buddhism, at ang Islam. At lahat ng mga relihiyon na ito ay malaki ang naging impluwensya sa kultura ng mga bansa na kung saan ito laganap. Pero ang Pilipinas lamang sa buong Timog Silangang Asya ang may pinakamalaking populasyon ng mga miyembro ng Simbahang Katoliko. Mahigit walumpu't anim na porsyento ng mga tao sa Pilipinas ay Romano Katoliko at ito ang may pinakamalaking impluwensya sa buhay ng mga Pilipino maging ng gobyerno ng Pilipinas. Sa buong mundo, tanging ang Vatican at Pilipinas lamang ang mga bansa na walang divorce law. Malaking impluwensya kung bakit wala pa ding diborsyo sa Pilipinas ang Simbahang Katoliko na sinusunod ng walumpu't anim na porsyento ng mga Pilipino. Ang maari lamang magdiborsyo sa Pilipinas ay ang mga Muslim na nakabase naman sa Quran ang rason kung bakit pwede silang magdiborsyo. Kaya sa kasalukuyan, walang ibang paraan para maghiwalay ang mag-asawa na hindi Muslim sa Pilipinas, kundi ang mag-file ng church annulment o kaya naman ay civil annulment sa mga ikinasal naman sa huwes. Malaki ang pangangailangan para sa mga nurses sa buong mundo, kaya kinakailangan pa ng ibang bansa na mag-angkat ng mga nurse mula sa iba pang lugar. At ang Pilipinas ay ang may pinakamadaming pinapadala na mga nurse sa mga bansa na ito, partikular sa Amerika at Europa. Kilala kasi bilang magagaling at masisipag na propesyonal ang mga nurse na galing sa Pilipinas, kaya naman madaming bansa ang may gustong kumuha sa mga Pilipinong nurses. Ang Pilipinas ay makikita sa tinatawag na Pacific Ring of Fire. Ang ibig sabihin nito ay madaming pagsabog ng bulkan, mga lindol at tsunami ang tumatama sa ating bansa. Dahil sa nakapagitan ng bansang Pilipinas sa pagitan ng limang magkakaibang fault lines o mga malalaking biyak sa lupa na nag-uugnay sa iba't ibang parte nito. Ibig sabihin nito ay tuwing gagalaw ang mga fault lines na ito ay magdudulot ng lindol sa ating bansa.
Alam mo ba na umaabot sa mahigit dalawampung lindol ang nangyayari sa iba't ibang parte ng Pilipinas araw-araw? Hindi lang natin nararamdaman ang mga ito dahil hindi naman sapat ang lakas nito para lumampas sa magnitude of two na makikita ng ating mga instrumento tulad ng Richter scale na sumusukat sa lakas ng isang lindol. Alam mo ba na may pating na ipinangalan kay Gollum na isang karakter sa pelikulang Lord of the Rings at sa Sulu Sea na matatagpuan naman sa Pilipinas? Nadiskubre ang pating na ito noong nineteen nineties sa isang palengke sa Puerto Princesa, Palawan, habang nag-iimbestiga ang mga miyembro ng World Wildlife Fund ng iba't ibang uri ng isda na maaaring makita sa lugar na ito. Pinangalanan itong Gollum suluensis at matatagpuan ito sa Sulu Sea na nasa katimugang bahagi ng isla ng Palawan. Si Manny Pacquiao ay ang tinaguriang pambansang kamao at kung Filipino ka ay siguradong isa ka sa milyon-milyon na niyang tagahanga. Di maipagkakaila na mahal ng bansang Pilipinas si Pacman at tuwing lumalaban si Pacquiao ay siguradong mababawasan o mawawala ang mga insidente ng krimen sa mga lansangan. Ulat pa nga ng Philippine National Police na noong two thousand fifteen sa laban nila Pacman at Floyd Mayweather Junior, alam mo ba na walang naiuulat na krimen sa buong Metro Manila? Akalain mo yon. Kilala ang isla ng Bohol sa iconic nitong Chocolate Hills at ang mga tarsier na makikita dito. Pati na din ang naggagandahang mga beach at resorts na matatagpuan naman sa isla ng Panglao na sakop nito. Nitong nakaraang buwan ng May twenty twenty-three ay idineklara bilang isa sa labing walong bagong UNESCO Global Geopark ang probinsya ng Bohol. Ito ang una at nag-iisang Global Geopark ng UNESCO sa Pilipinas dahil sa mga natatanging likas na katangian ng kalikasan nito. Isa na dito ang Danajon Double Barrier Reef na nabuo mula sa tidal currents at malayang pagtubo ng mga coral at sinasabing one of its kind in Southeast Asia ng UNESCO. Ito ay isa sa anim lamang na dokumentadong double barrier reefs sa buong mundo. Pinuri din ng UNESCO ang Can-Umantad Falls na siyang pinakamataas sa Bohol, pati na din ang pinagandang Marine Terrace sa bayan ng Loon na tinatawag ng mga residente doon na Coral Garden.